Nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility ang magkakambal na low pressure area na binabantayan ng PAGASA. Pero may posibilidad pa umanong pumasok muli ang mga ito sa bansa bandang Huwebes. Ngayon pa lang, namomroblema na ang mga magsasakang magpapatuyo ng palay. Pero may solusyon daw para dyan ang isang grupo ng mga estudyante. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Denisse Valdesancho.
Dito sa Pilipinas, hindi na bago ang pagpapatuyo ng palay sa gilid ng kalsada o sa highway. Pero may solusyon na raw para hindi natin gawin yan. Marami ang nakapansin sa viral TikTok post ng isang estudyante mula University of Perpetual Help Dalta, Calamba. Dito, ibinahagi ni Romhart Aninaw ang kanilang thesis project na pampatuyo ng palay.
Pero ang unang pong tanong namin is, ano po yung mga nagiging problema tuwing December na anihan?
Mm.
And doon pa lang po sa isang tanong na yun, halos doon na lang din po talaga umikot yun kasi sila na po agad nagsabi na ang problema din po na kinakaharap ngayon pag ber months is maulan po, ma-lag, mabaha. And
Binawal na rin kasi ng D P W H ang pagbibilad ng palay sa kalsada dahil takaw aksidente. Kaya naman binuo ng grupo ang Dual Powered Palay Dessicator.
so yung ginawa po namin is designed for rainy season and para po ang mag, ang makagamit po talaga is mismong farmers.
Mula sa pangalan mismo, pwedeng paganahin through electricity o pagpepedal ang makina. Mapapansin din dito ang isang drum na may chamber sa loob.
Sa loob po, meron pong chamber, meron pong uh, maliliit na butas po na mas maliit pa po sa palay. Yung butas na yon, nare-regulate niya yung pagpasok ng heat through the, through dun sa mismong chamber. Since nga po maliliit yung butas sa pinaka-chamber, hindi po siya makakasunog.
Hindi raw biro ang kanilang pinagdaanan bago masabi ang mga salitang thesis defended. Mula sa theory, designing, hanggang sa mismong pagbuo, halos dalawat kalahating taon ang itinagal bago masolidify ang kanilang imbensyon. Sa ngayon, ang plano raw ay mapatent ang palay desiccator pagkatapos ng kanilang board exam.
Eh nung nakata nung na ano na po, bookbind na po, na pirma na din po yung mga clearance namin, eh parang nabunutan na po kami ng tinik sa kat nga po, sa wakas, ma, tapos na rin kami sa journey namin.
Gawa ng Pilipino para sa Pilipino. Ito ang mga pagkakataong tayong nakakikita lang ang makakaintindi at maaaring makatulong upang sabay-sabay tayong umangat tungo sa maunlad na bukas. Mobile Journal, Denisse Valdesancho po. Hatid ang mukha ng balita.